Bukod sa kilala mo ang pangalan ng iboboto mo, alam mo rin ba ang trabaho nila sa Kongreso?
Hindi ko alam yan eh.
Hindi ko alam nga, Day.
Sila ang nagano mga project.
Nagpapatupad sila ng ano, yung batas ng ano ng lungsod nila.
Siguro naaalala niyo pa ang mga hearing na to.
Gusto-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na ha.
This is a hearing of the budget of twenty twenty-five. Nasaan dito ang confidential funds?
Kasi hindi po ako marunong yan. Wala akong alam yan.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo.
I invoke my right po. Siyo lang kausap mo, invoke my right.
Ah. Parang puro bangayan, hindi ba? Pero bakit nga ba ito isinasagawa ng mga senador at kongresista? Simulan natin sa pinaka-basic. Ang Kongreso ng Pilipinas ay binubuo ng dalawang kapulungan, ang Senado at ang House of Representatives. Ang Senado ay binubuo ng dalawampu't apat na mga senador na pinamumunuan ng Senate President, habang ang House of Representatives naman ay binubuo ng mga nahalal na kongresista mula sa iba't ibang distrito. Kasama rito ang mga party list na kumakatawan sa iba't ibang sektor sa lipunan.
Ano ba ang pangunahing trabaho ng Kongreso?
Ayon sa konstitusyon, ang tungkulin nila ay gumawa ng batas, no? Um, ang paggawa ng batas sa maraming bagay na makakabuti o makakaprotekta sa mga mamamayan mula sa kung anumang panganib or makakabuti ng kanilang kalagayan.
Pero teka, marami ang naguguluhan.
Dapat ba magbibigay sila ng ayuda?
O kaya magpatayo ng kalsada?
O kaya direktang tumugon sa krisis?
Ah, hindi yun yung trabaho nila, no? Unang-una, hindi sila obliged, wala silang obligasyon na gawin ang, ang mga bagay na iyan. O although alam natin kung bakit nila yan ginagawa, no? Kasi syempre, ah, an- ano nila yan, mga distrito at syempre botante. Pero um, kailangan nating maintindihan yung pagkakaiba. Nung, yung lehislatibo ay gagawa ng batas, yung ehekutibo ay yung mag-i-implement ng batas. Sila yung uh, mag-i-execute. Kaya sila tinatawag na ehekutibo. So kung halimbawa sa ating mga pang-araw-araw na experience, yung gagawa ng uh, uh, alintuntunin, panuntunan, sila yung uh, nasa Kongreso, yung magpapatupad naman nun, yung nasa ehekutibo. So magkaiba talaga yung function nila.
Paano kung hindi sila magkakasundo sa Kongreso? Paano nila mapapatupad yung batas?
Yung sistema natin, talagang uh, ina-anticipate na na merong hindi magkakasundo. Kasi ang disenyo ng ating Kongreso ay magdebate. Maaring hindi kayo magkasundo, kaya tayo magbobotohan, no? Kaya sila nagbobotohan. Uh, nasa konstitusyon ay syempre kung sino yung magkakaroon ng mas maraming boto, sila yung mananalo, no?
Paano nga ba nakikialam ang mga mambabatas sa malalaking kontrobersya gaya ng mga hearing na to? Dito pumapasok ang tinatawag na Inquiry in Aid of Legislation.
Ano ba yung in aid of legislation, no? Kasi uh, sa madaling sabi, ito ay uh, pagsisiyasat na makakatulong sa kanila na gumawa ng batas o mag-amyenda ng batas. Kasi ganito yan, no? Hindi ka naman gagawa ng batas kung wala kang impormasyon. Hindi naman sila eksperto sa lahat ng mga problema na iyan. At syempre, kahit eksperto ka, aalamin mo pa rin ano bang nangyayari talaga sa lipunan, sa aspeto na ito, bago ka makapag-isip, oh, so anong tamang batas ang kailangan ipasa para matugunan? Maghi-hearing sila para mangalap ng impormasyon. Tapos yung impormasyon na yon, ang gagamitin nila, ah, okay, kailangan ba ng bagong batas? Kailangan ba ng amyendahan ang batas na meron na tayo? O tanggalin mismo kasi hindi na siya problema?
Ang mga pagdinig sa Kongreso ay hindi lamang chismisan o sarswela. Ginagawa ito ng mga mambabatas upang mag-imbestiga, makita ang kahinaan sa umiiral na mga batas at bumuo ng mas epektibong polisiya. Gaya na lamang ng budget hearings, sinusuri ng Kongreso kung paanong ginagastos ang pera ng bayan. Dahil sila ang nag-aaproba nito, dapat nilang tiyakin na tama ang paggamit ng pondo tulad ng issue sa confidential funds ng Vice Presidente. Dito natin makikita na ang mga senador at kongresista ay dapat magaling ding makipagdebate at ipaglaban ang mga batas na kanilang isinusulong.
Ano ang dapat naming tandaan sa pagpili ng ibobotong kongresista at senador?
Siguro, santabi na po muna natin yung ano ba yung nakakatuwa sa eleksyon? Saan ba tayo uh, na, napapatawa o nai-entertain? Seryosohin po natin yung boto na iyan kasi uh, yun po ang laki-laki po na nakataya, uh, ang future po ng ating mga kabataan at yung kalagayan natin ngayon sa bansa ang uh, maaapektuhan kung sino ang inihahalal po natin.
Kapatid, bago tayo pumili ng kandidato, siguraduhin alam natin at alam nila ang kanilang trabaho. Dahil sa bawat tamang pangalan na ating iboboto, makatitiyak tayong may tamang kinatawan na magiging boses natin sa Kongreso.